Okay, folks. I have to apologize. The first runner-up is Colombia.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Bago tayo magsimula, kung mahilig ka sa mga ganitong video ay subscribe mo na yan para lagi ka updated sa parating pa nating mga uploads. December 20 nang mangyari ang Miss Universe 2015, ang taon ng Miss Universe na hindi makakalimutan ng mundo dahil sa kontrobersyal na nangyari dito. Natira ang top 3 na sina Olivia Jordan mula sa United States, Ariadna Gutierrez mula sa Colombia, at ang Pia Wurtzbach mula naman sa Pilipinas. Napunta sa second runner-up si Miss United States at ang natira ay si Miss Colombia at Miss Philippines. Sa di inaasahang pagkakamali at pagkakataon ay natawag ni Steve Harvey na Miss Universe 2015 ay si Miss Colombia na dapat ay si Miss Philippines. Tumagal ng ilang minuto bago niya ito binawi at pinaliwanag ni Steve Harvey ang tunay na Miss Universe 2015. Hindi nga halos makapaniwala si Pia dahil wala pa naman nangyaring ganon sa Miss Universe na nagkamali ng ganon. Naging masaya ang buong Pilipinas kahit na ako, pero may lungkot para kay Miss Colombia. Parang nararamdaman ko din yung nararamdaman niya ng time na yun. Matapos nga ang pag-announce ni Steve sa tunay na nanalo ay umiyak si Miss Colombia sa kanyang mga kapwa contestant. Niyakap siya ng mga ito at kinomfort dahil grabe ang iyak noon ni Miss Colombia. Yung pakiramdam na inaangat ka sandali sa langit tapos binagsak ka din agad, saklap nun.
Kaya nga nakakalungkot din ang time na yon. Ang tanong ngayon matapos ang Miss Universe 2015, anong nangyari sa buhay ni Miss Columbia? May lumabas pa nga noon na patay na daw si Miss Columbia dahil sa stress sa nangyari sa kanya. Pero ayon mismo kay Miss Columbia sa interview niya kay Steve Harvey sa palabas nito na Steve TV Show, ay naging blessing in disguise naman daw ang nangyari na yun sa kanya. Ang unang mga buwan ay bangungot, di kalaunay nagkaroon daw ito ng magandang bunga. Ayon pa kay Miss Columbia, napresyo daw siya ng time na yun dahil ang Miss Universe 2014 ay si Miss Columbia. History sana mangyari na back-to-back after 57 years matapos ang unang nanalo sa Miss Universe na galing Colombia ay masusundan ito ng back-to-back pa. Kaya malaki din ang panghihinayang niya dito. Halos hindi niya nga daw mapanood ang footage na ina-announce na kung sino ang tunay na nanalo. Sa dinami-dami daw bakit sa kanya pa nangyari. Matapos nga ang Miss Universe 2015 ay ilang buwan ang lumipas ay naging guest naman siya sa show ni Steve Harvey. At dagdag pa nga ni Miss Columbia, nagalit ang mga tao sa kanila. Sinasabi nila na dinaya sila. Nakakabilib naman ang ugaling pinakita ni Miss Columbia kay Steve dahil napatawad naman daw niya ito. Lahat naman daw ng tao ay nagkakamali. Taong 2017 nang lumabas si Miss Columbia sa movie na Triple X, Return of the Xander Cage. Pinagbibidahan ni Vin Diesel. Kilala ang palabas na ito dahil sequel ito ng unang ikalawang yugto ng palabas. Ang una ay Triple X noong 2002 at ang Triple X States of Union noong 2005. Ang unang yugto ng Triple X ay kumita ng $277.4 million. Kaya nga parang maging kaska ng successful movie na ito ay talaga namang nakaka-proud. Sumunod na taon, 2018, naging parte naman si Miss Columbia noon ng Celebrity Big Brother 1 American Edition. Sa pagtatapos ng Big Brother, nakuha ni Miss Columbia ang third place. Kung nais niyong subaybayan at alamin pa ang nangyari kay Miss Columbia o Ariadna Gutierrez sa totoong buhay, ay active ang kanyang YouTube channel. Search niyo lang ang kanyang pangalan na Ariadna Gutierrez. Si Miss Columbia ay isa sa mga patunay na kahit meron kang bangungot na pangyayari sa nakaraan, ay magpatuloy ka lang, magiging okay din lahat. Kadalasan yung mga hindi magandang nangyari sa atin, yung nagpapatibay sa atin kung gaano tayo katibay sa kasalukuyan.
Columbia, is there anything you want to say to your fans?
What? No, everything happens for a reason, so I'm happy.
So salamat mga kabalen sa pagsama hanggang sa dulo ng ating video. Kung nagustuhan mo ang topic natin na ito, please like and share and subscribe to our channel dahil malaking tulong na yan para magpatuloy tayo. Muli, salamat mga kabalen.